Welcome po kayo sa isa na namang kasaysayan ng pag-ibig. Ating itatampo kayo at bibigyang buhay ang isa na namang kwento na nagbuhat sa Canlalay, Laguna. Alaala ng lumipas tungkol sa sarili niyang kwento ng pag-ibig, na batid kong pupukaw at aantig sa inyong puso at damdamin. Padala po sa atin ito ni uh, Ginang Remedios ng Canlalay, Laguna, at ganito niya nais na ikwento, ganito niya nais na ilarawan ang kanyang kasaysayan. Dear Kuya Larry, magandang hapon sa iyo at sa lahat ng iyong mga tagapakinig sa programang Ikaw, Ako at ang Awit. Sa aking paboritong istasyon na D W W W seven seven four. Kuya, kung pwede sana, itago mo na lang ako sa pangalang Remedios. Ako po ay taga Canlalay, Laguna, at matagal mo nang taga-subaybay mula pa noong twenty twelve. Ngayon po ay uh, forty-six anyos na ako. Mangyaring napasulat ako, kuya, upang sana ay mabigyan mo ng pagkakataon na mabasa sa himpapawid ang aking kwento ng buhay at pag-ibig. Ang pag-ibig namin ng aking kabiyak na itago mo na lang sa pangalang Lito. Naging magkasintahan kami ni, ni Lito, kuya, noong ako ay twenty-five anyos at siya naman ay twenty-nine. Magkatrabaho kaming dalawa sa isang malaking grocery store dito sa Laguna. Ako bilang kahera at si Lito naman bilang bagger. Nagpakasal kami sa huwes isang taon lamang ng aming pagiging magnobyo. Pareho kaming galing sa pamilyang kung tawagin nila ay isang kahig isang tuka. Kung hindi magtatrabaho ay walang kakainin. Talagang iginapang kami sa hirap ng aking ina at ama upang makapagtapos kahit sa high school lamang. Kaya naman kuya, alam kong kung gaano kahalaga ang bawat sentimos na kinikita ng aking mga magulang. Dahil dito natuto akong maging matipid at mag-ipon ng pera para sa aming kinabukasan. Isang bagay na madalas naming pagtalunan ni Lito dahil kabaliktaran ko naman siya. Magnobyo pa lamang kami ay napansin ko na ang pagiging magastos ni Lito. Bili ng bili ng mga bagay na hindi naman importante at hindi naman ganon kailangan. Ang dahilan niya, dati daw kasi ay hanggang tingin lamang sila sa mga bagay na nais nila. Kaya naman ngayon, ay ayaw na niyang pagkaitan ng sarili niya. Naunawaan ko naman si Lito, kuya. Ngunit minsan ay hindi ko mapigilan ang sarili kong awayin siya dahil sa bagay na ito. Mataas ang aking pangarap para sa aming pamilya. Nais kong makapagtapos sa kolehiyo ang aming mga magiging anak sa hinaharap. Kaya nga napagdesisyon namin ni Lito na dalawang taon matapos ang aming kasal, ay doon lamang kami mag-aanak. Nais muna naming makaipon ng sapat na halaga upang hindi naman kami mahirapan kapag may baby na kami. Maibibigay namin ang lahat ng kanyang pangangailangan. Maliit lamang ang sweldo sa pagiging isang kahera, kaya naman nagpasya akong mag-resign at pasukin ang mundo ng sales. Masaya naman ako sapagkat nakasuporta sa akin ang aking asawang si Lito na ipinagpatuloy ang pagiging bagger sa grocery store. Nagsimula ako sa pagbebenta ng mga assorted na damit na binibili ko pa noon sa Divisoria at matiyaga ko itong inilalako sa aming bayan. Talagang tiniis ko ang init at pagod upang makaipon ng sapat na halaga. At nang makaipon ulit ng kaunti ay dinagdagan ko pa ang aking paninda. Nagtinda rin ako ng cosmetics para sa mga kababaihan. Nang lumaki ang ipon, ay nagdagdag ulit ako ng paninda. Sa pagkakataong ito ay mga sapatos at mga bag naman. So hindi naging mahirap sa akin ang pag-alis-alis ng bahay sapagkat wala pa naman akong anak na iniintindi. Sa aking tiyaga at pagsisikap ay nakaipon ako ng napakalaking halaga. Dahil dito, nagpasya kaming mag-asawa na magtayo ng isang tindahan na iba't ibang klase ang mga paninda. Mga damit, sapatos at bag. Nagbitiw na rin sa kanyang trabaho si Lito upang matulungan ako sa aming binuksang negosyo. At hindi nga naglaon, lumago, lumaki ang aming sinimulang negosyo at nakakuha na rin kami ng mga katulong na mga kamag-anak namin upang matulungan din sila. Naging maayos ang naging takbo ng buhay namin ni Lito financially.
Nabibili na namin ang mga material na bagay na hindi namin kayang bilhin noon. Natutulungan pa namin ang aming mga kapamilya. Kaya naman malaki ang pasasalamat namin sa dakilang lumikha dahil naging napakabuti niya sa aming mag-asawa. Naging masyado kaming abala sa aming negosyo, kuya. Kaya naman wala na kaming oras para sa isa't isa. Ang plano naming magpalipas ng dalawang taon na pagpapaliban ng pagkakaroon ng anak ay naging tatlo, apat at umabot na ng pitong taon. Pitong taon na kaming kasal ni Lito, ngunit hindi pa rin kami nagkakaanak. Nagtataka na nga kami ni Lito, maging ang pamilya namin kung bakit umabot ng ganong katagal ay hindi pa rin kami nagkakasupling. Kahit pa itinigil ko na ang pag-inom ng pills. Dati-rati umiinom ako noon sapagkat masyado pa kaming busy ni, ni Lito sa aming negosyo. At talagang ayaw pa namin noong magkaanak. Ngayon naman na nais na naming magkaanak, ay hindi naman kami mabiyayaan. Napagdesisyon na namin na magpatingin na sa doktor upang magpatulong sa plano naming bumuo ng isang masayang pamilya kasama ang magiging supling namin. Sa pagtungo namin sa ospital upang magpasuri sa doktor, isang malungkot na balita, kuya, ang hatid sa amin na nagpagimbal sa aming mag-asawa. Sa pagsusuri sa aming dalawa, ay nakita na may bukol ako sa aking ovary. Kaya naman pala hirap akong magbuntis. Bagay na hindi ko matanggap. Maayos na nga ang takbo ng buhay namin kung ang aspeto ng pinansyal ang pag-uusapan. Kaya naman kaya, kaya naming maibigay sa aming magiging anak sana ang mga bagay na kailangan nito. Anak na lamang ang kulang sa amin ni Lito. At kitang-kita ko na gustong-gusto na talaga ni Lito na magkaroon kami ng anak. Mahal na mahal ko si Lito at gusto kong ibigay sa kanya ang lahat. Ngunit isang bagay pala ang hindi ko kayang maipagkaloob. Isang bagay na pinakamimit-himit niya na magkaroon kami ng supling. Kaya't katanungan ko noon, ano kaya ang magiging kahihinatnan ng aming pamilya kung hindi kami magkakaroon ng supling? Well, ating balikan ang kasaysayang padala sa atin ni Remedios, ating uh, muling tunghayan, at inyong pakinggan sa kabuuan.
Kuya Larry, kitang-kita ko ang disappointment sa mukha ni Lito nang ibalita ko o ibalita sa amin ng doktor. Ngunit ayaw niyang ipahalata sa akin dahil alam kong ayaw niya akong masaktan ng sobra, na yun naman ang aking ipinagpapasalamat. Hindi kami nawala ng pag-asa at sinunod namin ang lahat ng bagay na sinabi sa amin ng doktor upang gumaling ako. Nagpa-opera ako, ngunit matapos ang lahat ng ginawa sa akin sa ospital, negatibo pa rin ang resulta at sagot sa amin ng aming doktor, hindi pa rin kami magkakaanak. So sa nangyari sa akin ay nilamon ako ng depresyon. Sobrang sakit tanggapin na kailanman ay hindi ko mabibigyan ng anak si Lito. Naging mainitin ang aking ulo na, na naging kahit sa mga maliliit na bagay lamang ay ikinagagalit ko. Dahil dito madalas kaming mag-away ni Lito at napansin ko ang madalas na pag-uwi nito ng gabing-gabi na. Minsan pa nga ay madaling araw na at nakainom pa. Dito lalong lumala ang aming pag-aaway. Nang mga panahong iyon, Kuya Larry, ay naisip ko na mabuti pa noong hindi pa ganun kami nakakaangat sa buhay. Ay masaya naman ang aming pagsasama. Puno kami ng mga pangarap para sa sinisimulan naming pamilya. Habang tumatagal ang aming pagsasama ay nawala kami sa oras sa isa't isa. Minsan nga naisip ko na kasalanan ba naming na inuna ang mag-ipon ng pera kaysa sa pagbuo ng pamilya kasama ang sanay magiging anak naming dalawa? Nais ko lamang naman na hindi maranasan ng aking anak ang hirap na dinanas namin noon. Kaya nagsumikap kami upang maibigay ang lahat ng kanilang pangangailangan. Ngayon naman na kaya na naming ibigay iyon, ay wala namang kaming paglalaanan. Ngunit Kuya Larry, kahit ganito ang nangyari sa aming mag-asawa, ay ayaw ko pa rin sumuko. Salamat din ng marami at pareho kami ng nararamdaman ng aking asawang si Lito. Isang gabi ay masinsinan kaming nag-usap at inilabas namin ang lahat ng nais naming sabihin sa isa't isa. Totoo, Kuya, mahal na mahal namin ang isa't isa.
Ito ang pinanghahawakan namin upang magpakatatag at huwag bumitiw. So nagdesisyon kami ng aming isusunod na plano para sa aming pamilya. Dahil nga sa hindi nahihirapan akong magbuntis o dahil nga sa nahihirapan akong magbuntis ay nagdesisyon kami ni Lito na mag-ampun na lamang. Isang bagay na pinakamagandang desisyon na ginawa naming mag-asawa. Nag-ampun kami ng isang bata. Dumaan kami sa proseso ng D S W D upang mapatunayan na karapat-dapat kami upang maging magulang at nakapasa naman kami dito. Sa ngayon, kuya, masaya kaming nabubuhay kasama ang aming ampo na si Leonard. Kapiling din namin ang aming apong babae. Maaga kasing nag-asawa si Leonard dahil nabuntis nito ang kanyang nobya patapos lamang makapagtapos ng kolehiyo. Hindi naman problema yun sa amin sapagkat sabik, sabik din naman kami sa bata dahil nga sa nag-iisang anak lamang namin si Leonard na mahal na mahal naming dalawa. Sabi ko nga sa kanya noon, nang magtanong siya sa akin kung totoo ba ang sabi ng mga kalaro niya na ampun lamang siya, heto ang aking naguts, naging sagot sa kanya. Anak, hindi ka man ang galing sa aking sinapupunan, ay nagmula ka naman sa aking puso. Talagang hindi masusukat ang pagiging isang magkapamilya sa dugo, Kuya Larry, at yun din ang nais kong ipabatid sa marami mong taga-subaybay. Hanggang dito na lamang po, Kuya, at maraming maraming salamat sa paghahatid ninyo ng aking liham. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat, Remedios ng Canlalay, Laguna.
Okay po ba sa inyo ang kwentong aming inihatid sa inyo? Ayan, aking uh, inilahad sa lahat ng ating mga taga-subaybay ang isa na namang makulay na kasaysayan ng pag-ibig at sana po ay naibigan ninyong lahat. Ano ho? Ang bawat isa ay maaaring may naiibang kwento ng nakaraan, kwento ng pag-ibig. Sino man sa atin tiyak ko na may espesyal ding kwento ng nakaraan tungkol sa inyong pag-ibig at pagmamahalan. Halika po kayo at kayo ay malugod naming inaanyayahan. Ibahagi sa palatuntunang ito ang bawat pitak ng sarili ninyong kwento, natatanging kasaysayan na kailanman ay hindi na ninyo maiwawaglit sa inyong puso at damdamin.
Dahil nakaukit na ito sa inyong puso at damdamin. At sana po ay magsilbing inspirasyon sa ating mga listeners ang iba't ibang kwento na hatid ng palatuntunan ito. Ito po naman ang inyong kaibigan, ang inyong Kuya Larry. Maraming salamat po.